Hindi maiwasan ni Eric na mangamba kapag pabago-bago ang panahon. Inaalala kasi nito ang kanyang alagang baka na sensitibo sa panahon at sa mga kinakain nito.
Ang pangaraniwan kasi sa baka ngayon kung tag-ulan ay yung siya ay nasisipon, nagkakaroon siya ng tawag dito, mga flu, ganyan, flu, mga mamihina mga kanilang mga tuhod, giniginaw, ganyan. Kailangan talaga niya maganda yun, maayos yung kanilang shade o kulungan.
Kaya naman mabusisi siya sa pag-aalaga ng mga ito, lalo na't nagsusupply siya ng karne ng baka sa ilang merkado sa Ilocos Region, Cagayan Valley at Gitnang Luzon. Bukod kasi sa ulan, nangangamba rin siyang makakuha ng sakit ang mga alagang baka. Mataas kasi ang tsansa na makakuha sila ng sakit na leptospirosis at blood parasite.
Kasi meron baka talaga na maselan, meron baka naman na walang problema sa kanila mga ganung bagay. Basta nasa pag-aalaga po yan.
Bagamat wala pang naitalang kaso, ayon sa Philippine Carabao Center of the Philippines, hindi dapat pa rin umano maging kampante. Ang mga sakit ding ito kasi maaaring makahawa sa tao.
Pagdating po ng tag-ulan, ang tumataas po ay tatlo, yung sura, yung blood parasite po, yung leptospirosis dahil po alam natin na nagbabaha-baha, so possible po kasi from sa daga, dahil sa daga, papunta po sa mga alaga natin pagka po binabaha yung mga bahayan ng kalabaw.
Dahil dito, kada sasapit ang 6 na buwan, nagsasagawa sila ng blood test sa mga alagang kalabaw at baka. Mainam kasing masuri ang mga ito kung mayroon itong mga parasite. Payo naman ng ahensya sa mga nag-aalaga ng baka at kalabaw.
Hygiene and sanitation po kasi yan po nagsisimula na pag maganda po ang hygiene and sanitation ng farm, less po ang tawag dito, ang chances na magkaroon ng sakit yung kalabaw. Pangalawa po is hindi naman po kasi ganun na. Marami, pag pinag-usapan po kasi ang sakit, marami pong possibilities na paano po mahahawa yung kalabaw o yung tao. So, isa po is testing nga po. Dahil nga po sobrang halaga po ng every 6 month testing para po alam natin kung nagkakasakit na ba yung kalabaw natin at dapat na po bang bigyan ng karampatang solusyon.
Bukas naman ang ahensya sa mga cow at carabao owners sa bansa upang matutukan ang kalusugan ng mga ito. Jose Robert Inventor para sa Luzon Headlines.